Wave na wave. Mabasa ang mabasa. Mabasa ang mabasa ng cellphone.
Huwag mo tagulong sa akin ha, para ano ha.
Mabasa naman, mabasa.
Hindi ako mababasa, palutay na yun.
Lahat lang guys ay. Ah. Panoorin nyo to. Pagka ano, kung ano mangyayari sa wave. <laughs> Ito. Ayan. Set up na natin.
Ah, balik ko muna konti guys, kasi malayo, yan oh.
Set up natin guys. Hirap mag-vlog, grabe.
Yan.
Buwis buhay ang mag-vlog namin, buwis buhay.
Guys, mahirap kumita ng pera talaga.
<laughs> Buwis buhay to, buwis buhay ah. Buwis buhay namin iba-vlog para sa inyo guys. Para sa inyo guys. Buwis buhay. Kukuha muna ako ng bato. Ha? Kukuha ng bato. Ito. Ha? Itong bato. Tapos, ayan. Buwis buhay.
Para tumulong kita.
Para sa cellphone. Oo, cellphone na yan.
Para tumulong nga.
Ayan daw. Ayan na.
Yan, go!
Buwis talaga buhay yung pag uh, bablog namin. Kumita lang ng pera. <laughs> Okay na. O, tagay. Nalagyan na ng tubig. Nadagdag, nadagdag, nadagdag.
Parang may alat, may alat. Uy, yung pulutan tapos yung baso.
Ay, pulutan baso.
Alay. Yan, pasensya na kayo guys, daanan kasi kaya uh, I'm so sorry.
Guys, pulutan namin. Ito.
So, yan, marami na ano.
Vlog kami. Okay,
Yan, okay.
okay. Nakikita nyo ba?
Tuloy pa rin tayo.
Nakikita ko? Hindi.
Samahan nyo kami guys. Dagat kami oh. Yan oh.
Yeah, ayan yung web.
Oh, di ba? Kita nyo yung muwe. Maganda.
Wait!
Wow! Wow! <laughs> Oh man! Nadagdagan may pulutan na ako.
Nadagdagan!
Oh, oh, di ba?
Nadagdagan yung aming ininom.
Di ba? Libre na, libre.
Sandok na lang kaya tayo ng tubig siya.
Okay, ano kayo lasa dito? Hello?
May lasa na.
Woo!
Maalat-alat.
Huwag niyo kalimutan mag-comment guys para ma-shoutout kayo namin.
Shout out na nga ako sa mga sisisi namin.
Wow!
Ayan ang web!
<laughs> Ang sarap, men!
Isa pa! Isa pa yung web!
Oy, pasyal kayo dito, pasyal kayo.
Ayan na!
Maganda pala dito talaga. Ganda na.
Ayan na! Lasang dagat na to!
Ah. Uy, baso.
Asan baso nalunod? Nalunod yung baso!
Nawala yung baso.
<laughs> Tinangay! Ay guys, wala na baso. Ah, saan ang baso namin? Wala, inaanod na. Hanapin ko muna guys yung baso namin.
Ayan.
Ah, wala. Saan? Ito, ito.
Guys, palutay na eh, palutay.
Uy, yung inumin namin! Ito, gago. Oh! Oh, yan ako. <laughs> Tatapon na gagi.
Okay, okay. Okay, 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 okay. Thank you, thank you.
Ayan.
Ayan, dito na naman kami.
Nagagalit na sa amin! Galit, galit na.
Guys, pag madumi yung baso nyo, hugasan nyo lang sa dagat. Ayan o. Hugasan nyo lang. Tapos tatagay na.
Matamis pa rin. <laughs> Matamis pa rin. Mami!
Ano? Okay. Ito, ito na akin. <laughs> Pait na. Ang pait. <laughs> Puro, puro, puro dagat.
Testing mo na lang kaya.
Puro dagat. Mga guys, wala kami alam guys. Kaya ito eh. Malayo.
Wala na. Wala po nga yan. Testing lang ko sa camera.
Okay. Ito, ito. Check mo. Check mo ang mga kamera natin. Baka papalitan natin ng maganda kamera.
Ayan, okay sa akin.
Okay?
Nagana.
Okay? Okay ba ang kamera namin?
Yeah, nagana rin.
Okay?
Okay, okay, okay. Huwag lang abutin ng alon.
Kailangan namin lumutok sa dagat. Susubukan namin yung wave. Kung malakas yung wave. Subukan ko kaya.
Alon kang talaga mo.
Pag-wave muna ako.
Uy, huwag ko dyan. Tama na. Tama na. Guys, naubos. Natapon, no? Oh, may natitira pa. Wow! Parang masaya dun ah. Hindi kaya ano.
Kita nyo guys! Ang galing ng wave. Nababasa!
Maganda rito, libre na yung wave nyo. Huwag na kami mag-swimming pool, maganda dito, promise. Alat na, alat. Alat na. Alat na, dagat eh. Ah!
Okay, okay, tama na, tama na, tama na.
Oh guys, nakita nyo kung gaano kalakas yung wave.
Stop, stop. Thank you, thank you, thank you.
Grabe. Guys, ang wave ang laki. Kaya kami anurin. Grabe lakas. Pero ingat lang kasi mabato.
Eh, salamat, salamat sa panonood, guys.
Pag kayo naliligo dito, ingat lang kayo, mabato. Para sa mga professional lang yun. Ah, guys, huwag nyo kami gayahin. Mga ma mga kung kami, mga matibig sa ulo eh.
Mga
<laughs> Okay guys?
Oh, yung nga rin.
Okay, okay. Dito na po kami. Salamat po. Ah, salamat sa panonood. Enjoy. At salamat. Bye-bye.